Ano ang prutas na may pinakamaraming buto? Kung masagot nyo ito sa loob ng three minutes ay panalo kayo ng one thousand pesos.
Isa naman kalibo liwat.
Your three minutes time starts now.
Paano masabi?
Bayabas, hindi.
Santol.
Santol, hindi.
Star apple.
Star apple, hindi. Ikaw muna sama.
Pakwan.
Pakwan, hindi.
Ay, damo man ang buto eh.
Buto, oh. Grabe buto, oh.
Ang pinakamarami.
Buko.
Hindi man ba
<laughs> Boko, hindi. Bayabas, hindi.
Dragon Bomb.
Dragon Bomb, hindi.
Dragon Ball? Ano nga panyos? Tawo ah! Melon!
Hindi.
May gani ang pa?
Meron na kayong two minutes and twenty-three seconds.
Melon.
Melon, hindi.
Bakol. Takol?
Pakol, hindi. Anong pakol?
Saging.
<laughs> Saging, hindi. Meron na kayong two minutes and seven seconds.
Sa mga damo.
Kamatis.
Prutas.
Kamatis. Kamatis.
Kamatis, hindi.
Huwag na, ano na eh.
Meron na kayong one minute and fifty-six seconds. Dragon fruit, hindi.
Awang kamay. Gani yung pakbol ng sibuyas.
Sibuyas eh. Ha? Wala na niyo, wasi na niyo.
Ano nga prutas ang damo nga.
Wasi na na eh. Wala na ni.
Meron na kayong one minute and forty-two seconds.
Kasi gayo na kanumdum na. Kanumdum na. Ikaw na yung kusutan kami
Ang buto palay ah.
Ha?
panumdumon mo de.
Palay.
Palay, hindi.
Ah, panumduman na.
Ano pa gani?
Fried chicken, Mario.
Ano pa gani? Nang
Meron na kayong one minute and twenty-three seconds.
santol, hindi na oh. Santol. Orange.
Logic question niya.
Orange.
Tino, tino.
Orange, hindi.
Tino, tino.
<laughs> Tino-tino, hindi.
Sa bahay kubo.
<laughs> Wala.
Wala.
Ha? Si, oh.
Singkumpana, hindi. May buto pa singkumpana?
Oo. Baba na.
Mabanaw. <laughs> Hindi.
Baba na. Hindi.
Aratilis.
Ay, singkumpana. Ha?
Aratiles.
Aratilis, hindi.
Sili.
Sili, hindi.
Bayabas.
Bayabas, hindi.
Ba?
Ina pa. Ay, nano ini?
Meron na kayong fifty-two seconds.
Ano gani? Ano ang pinaprutas na pinakamaraming buto?
Damo. Buto. Dragon Seed.
Hindi.
Okay. Why ni? Sana kalibot na ko.
<laughs> Meron na kayong thirty-eight seconds. Logic question niya.
Daw ya daw nagkatulo.
Ito ay logic question.
Iklo. Ito ba nga si Bungkol, ari kay Bungkol.
<laughs> Meron na kayong twenty-three seconds.
Biraw na kay Garunggol. Tara, Sige, habla.
Pinakamanami. Oh, wala pa gani.
Ah, pan.
Strapol.
Dahil bugnay.
Bugnay, hindi. Sa-
Kita mo lang saya ka barakubayan dumudamo.
<laughs>
Ay, bala ka di, hindi gani.
Ito ay logic question.
Ano liso man ay?
Iko.
Meron na lang kayong ah, three seconds.
Gani? Hindi man pakuan, hindi man
two, one.
Hindi, may ano mga isa pa prutas ng ano gaya?
santol, hindi man sanapol.
Your time starts, stops now.
Ano kaya? Kaitong ladong? Maliban sa bugnay.
Logic question ini?
Lumboy.
Lumboy.
So, ang tamang sagot ay ito ay logic question. <laughs> Ano? Alak mo tapos naman yan, sir, ah.
Premyo na na, oh.
Oo.
Wala na.
Nakatawag na kami gina isaya.
Be, sige, men, trata.
So, ang tamang sagot ay... Ang tamang sagot ay kasoy. Dahil sa sobrang dami ng buto ay tumubo na ito sa labas ng kasoy.
Pang malinampan.
Ay, mo. Naman ang isa mo lang nakabilog yung liso. Dali ang.